Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Enero tatlumput isa, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Biyernes, Enero tatlumput isa. Ang mahiwagang bulong ng universo ay tahimik, ngunit malalim na hinihimok kang ituon ang iyong pansin sa iyong panloob na mundo. Sa araw na ito, ang buwan na nasa ilalim ng impluwensya ng Pisces ay nagbibigay ng isang kakaibang lakas sa iyong intuisyon, tila tulad ng isang alon sa karagatan na marahang nagtutulak sa iyong espiritu patungo sa mas malalim na pagninilay. Hinihikayat kang bigyang pansin ang iyong mga nararamdaman, ang mga ideyang dumaraan sa iyong isipan, at ang mga katanungan na matagal nang nananahan sa iyong puso. Ang araw na ito ay nagsisilbing isang perpektong pagkakataon upang muling tuklasin ang iyong mga interes at hilig, sapagkat maaaring may mga bagong koneksyon at ideya na lilitaw na tunay na magpapainit sa iyong damdamin. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang bumagal at muling tukuyin ang iyong mga layunin. Ang pagiging Virgo, natural sa iyo ang pagiging masinop at maayos sa iyong mga plano, ngunit ang cosmic na enerhiya ngayon ay nagtutulak sa iyo na magdagdag ng kaunting imahinasyon sa iyong mga plano. Paano mo magagamit ang iyong malikhain at analytical na kakayahan upang mapalawak ang iyong mga pangarap? Pagnilayan ang mga tanong na ito habang nilalasap ang katahimikan ng sandali. Minsan, ang sagot na iyong hinahanap ay naroroon na sa loob mo, naghihintay lamang na mapansin. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, maaaring maramdaman mong unti-unting bumubukas ang iyong enerhiya sa pisikal na aspeto ng buhay. Napakahalaga na bigyan ng pansin ang iyong katawan sa parehong paraan ng pagbibigay mo ng oras sa iyong kaisipan. Ang pagsasama ng ilang uri ng pisikal na aktibidad, maging ito man ay paglalakad sa parke, yoga, o simpleng pag-inat sa bahay, ay magpapataas ng iyong enerhiya at magpapalakas ng iyong kalooban. Ang iyong pagiging praktikal bilang isang Virgo ay madalas na nagiging sanhi ng sobrang pagtutok sa mga gawain, ngunit ang araw na ito ay isang paalala na ang kasiyahan at aktibong paggalaw ay mahalaga rin.
Yakapin ang pagkakataon upang maglaro, upang maranasan ang kagalakan ng pagiging nasa sandali, at upang muling masumpungan ang mga bagay na nagbibigay kasiyahan sa iyo. Bukod dito, ang araw ay maaaring magdala ng isang banayad na pakiramdam ng kalungkutan o pag-iisa na maaaring hindi mo namamalayan na naroroon. Huwag kang matakot sa damdaming ito, sa halip, tingnan ito bilang isang paanyaya upang mas maunawaan ang iyong sarili. Ang kamalayan na ito sa iyong emosyon ay may napakalaking lakas, sapagkat ito ay nagbibigay sa iyo ng pananaw kung paano ito humuhubog sa iyong mga saloobin at kilos. Kapag niyakap mo ang iyong mga damdamin, makakahanap ka ng mga pagkakataon upang kumonekta sa iba sa mas malalim at makahulugang paraan. Ang pag-alam na hindi ka nag-iisa sa iyong pakikibaka ay magdudulot ng kaginhawaan at magbubukas ng pinto para sa mas matibay na mga relasyon. Habang ikaw ay nakikisalamuha sa mga tao ngayon, mapapansin mong ang iyong natural na kakayahan sa organisasyon at detalyado ay maihahalo sa mga enerhiyang malikhain at mapanlikha na hatid ng buwan. Ang ganitong kombinasyon ay bihira ngunit makapangyarihan, dahil maaari mong gawing realidad ang mga bagay na dati ay tila imposible. Halimbawa, kung mayroon kang isang proyekto o plano na tila natutulog lamang sa isipan mo, ang araw na ito ay isang mainam na pagkakataon upang simulan itong buhayin. Ang pagtitiwala sa iyong kakayahan na pagsamahin ang iyong mga pangarap at ang iyong mga praktikal na kasanayan ay magbubunga ng mga positibong resulta. Huwag kang magmadali, hayaan ang araw na dumaloy ng natural. Kapag inalis mo ang pressure sa sarili, mas madali mong mapapansin ang mga pahiwatig at mensahe mula sa universo na tumutulong sa iyong direksyon. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magsulat o magmuni-muni tungkol sa mga nangyari. Ano ang mga bagong bagay na natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga pagpapala na maaaring hindi mo napansin dati? Ang ganitong klaseng pagninilay ay magbibigay daan sa iyo upang makita ang mas malalim na kahulugan sa mga simpleng pangyayari ng araw. Sa kabuuan, ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang balanse ay susi sa isang mas masaya at mas makabuluhang buhay. Hindi lamang tungkol sa trabaho o mga gawain ang mahalaga, ang iyong kalusugan, kagalakan, at koneksyon sa iba ay bahagi rin ng iyong tagumpay. Kaya't sa pagtatapos ng araw, ipagdiwang ang mga munting tagumpay, ipahayag ang pasasalamat, at magpatuloy sa pagtitiwala sa iyong kakayahang gawing kamangha-mangha ang bawat araw.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.